Alam niyo mabaho yung hininga niyo. Tinakban na.
Tigil! Tay, huwag!
Talagyan lang kita ng gluta, tara nakita ko dito.
Huwag mo yun, tay.
Hindi, nag-aral lang ako. Nag-search na ako sa YouTube.
Tangina, sir.
Fuck! What's up, my Martis Big Money with DLJ? Ano pa rin ito nga?
Yeah!
Si come to mama.
Woo!
Fuck! Sana na nga, bumabagyo, umuulan, bumabaha, nag-aya ng IconClinic si JJ kasi daw tumatagas na yung mukha niya.
Yes, kasi yung mukha ko kasi te, parang di na kinakaya eh.
Yes? Oo.
Dumadami na yung mga trabahador eh. Kumbaga, tama, binubukbok na naman ako.
Nanaknak.
Kaya gusto ko talaga pumunta ngayon.
Oo. Oo, kasi binubukbok ka na.
Diba? Binubukbok na.
So, kailangan na si Doc Yapi ngayon.
Wala na. Oo.
Ulit.
Nakaraan kasi puta, injectionan.
Alam mo ba anong ginawa ka ng mga nurse doon sa IconClinic?
Oh.
Isang linggo pahinga nila.
Putang ina yun.
Oh!
Tangina yung isang linggo?
<laughs> Napagod lahat. Oo, isang linggo yung pahinga nila. So ngayon papunta kami ng IconClinic para tanggalin yung mga binubukbok sa mukha ni JJ. Oo, tayo na.
Wag naman dukduk sa akin na binubukbok ako.
Ikaw nagsabi nun!
Oo nga, pero pag sa'yo masakit eh.
So ayun, nagmamadali. Unop! So ngayon, nagmamadali na kami kahit wet pa yung hair ko. Tara na daw kasi daw binubukbok na siya. At malapit na kami pumunta ng Antique kasi nga, kasi secret.
Yeah!
<laughs>
Ah! Ikaw ah.
Kaya kailangan na tanggalin yung mga bukbukin sa mukha niya.
<laughs> Pupunta na kami ng Antique kasi yung ate ko naglalandi na.
So ano? Gano'n!
<laughs> Inhit na. <laughs>
Basta, gagi. Tapos ito nga, ano naman, nasa isip ko sabihin ko. Pero yun na, cut ko. Back! So nandito na kami sa loob ng IconClinic. Ay na, binaha na kami, binagyo na lahat. Mukha pa rin niya iniisip niya, te, ituloy natin. 2 hours kaming nali, 3 p.m. yung call time dito, eh, yung schedule namin dito.
Oh, schedule.
Diyos ko, nakarating kami 5.
<laughs>
5 na nakakahiya. Sabi niya, wag na tayo, sabi ko, wag na tayong tumuloy kasi anong oras na nakakahiya. Te, sige na, yung mukha ko bako-bako na eh, tuloy mo na.
Ito ano ba maingay dito?
Binaba na kami lahat, itinuloy pa rin namin. Kasi yung mukha daw niya bako-bako na.
Ang ingay mo naman. Tay!
Ha? Mukha ba bako-bako?
Ingay, tay! Putang ina, nakakahiya.
<laughs> Sabi ng receptionist, sino po yung gagawin?
Okay na.
Ah, halata naman to. <laughs>
Parang sabi niya, lang, ay siya.
Oh. Ay siya?
<laughs> Ay siya.
Hala, 1 week na naman yung rest namin after niya. <laughs> Wala silang choice.
Parang parang nila sa akin, no?
Kailangan nila pakinisin.
Kaya nga eh. Parang
Kasi kapag hindi nila nagawa yun, oh, ikaw na makakasira ng clinic na to. <laughs> Parang dapat iuwi.
<laughs> mahirap yun.
Di ba nga sabi nila, dapat iniuwi mo yung machine?
Putang ina, ba't? Oh, gabi si ano eh, si <laughs> Vince eh. Puta, iuwi ko rin yung machine.
<laughs> Yung time machine para every minute. So, ayun, gagawin na ulit yung pagmumukha ni JJ na bako-bako. So, para maayos na ulit. Maging bagong kalsada ulit, you know? <laughs> So, ayun, maya po, tingnan natin mamaya. Let's go.
Te, tignan mo yung outfit mo, te. Look at your outfit. Ay ba yung tsura ng ayaw tumuloy?
Yeah, syempre alam mo naman ako laging ano, laging fabulous.
<laughs> Laging. <laughs>
Siyempre pag inaya mo ko, kailangan mas maganda ako lagi sa'yo.
Kaya nga eh.
Kailangan magmumukha kang super.
Puking inang yan. <laughs>
Kailangan magmumukha ka nga. Ala, sino yun? Wala, nasa likod. Yan, nasa likod kita.
Oh.
Hala, may hold-upper.
Putang ina.
Dapat ganun lagi image mo.
Putang grabe naman yan.
Kaya kapag kasama kita, ginagandahan ko lagi sarili ko.
Oh.
Para lagi silang kinakabahan. Alam mo yung mga tao, hala, may hold-upper sa likod.
<laughs> Putang, putang, guns lang, putang.
Protektahan natin sila. Mga ganon.
<laughs> Putang, grabe yung suot mo. Ayaw mo talaga tumuloy. Eh!
Gag.
Kinukuha na ng liwanag, oh.
Ba't yung hinawakan ko yung clay niya, ba't parang may bukol-bukol?
May humps.
Kasi sa akin kanina, smooth lang.
Oo, oh, maganda.
Yung clay, yung clay. Sa kanya parang pati yung clay nagkaroon ng pimples. <laughs>
Mm.
Ganyan pala dapat sa customer, no?
Mm.
Para hindi nakakapagsalita.
Mm.
Pwede po ba after niyo ako din?
Mm.
Teka lang. <laughs> Paano, paano?
Hello! <laughs>
Ayan na po.
Mm.
Ma'am, wag ganyan, ma'am. Ma'am. <laughs> Masakit.
Okay lang, di naman po kayo nakakaramdam. <laughs> Ay, dito. Ito, oh, para di siya makahinga. Ay.
Mungol.
Ba't ganun? Tingnan mo, oh. Pati yung pimples niya may clay.
Tingnan nga natin.
Nahawa yung clay.
Aba.
Ay, nagbutas-butas yung clay, oh.
Bumapat.
Grabe naman yung ano nito.
Ah, grabe sila. <laughs>
Huwag niyo pa tatanggalin to ah.
Ayaw niyo po namin siya laitin, ma'am. Pagandahin niyo na po yung mukha niyan.
Basta mga ito po every 2 weeks, ma'am.
Sir, bawal po gumalaw ha.
Every 2 weeks sana siya nagpapafacial.
Every 2 weeks. Akala sabi sa akin, ano, kahit once a month lang.
Monthly.
Sa kanya, ma'am. Kasi
<laughs> Pang sa'yo pala yun eh, once a month eh.
Mahirap siya, ma'am.
pero yung depende kasi sa prescribe ng doktor.
<laughs> Alam niyo, mabaho yung hininga niya.
Tinakpan na.
<laughs> Hindi makasigaw.
Tinakpan na yun.
Puta na, hirap maging bulag ka, pipe. Puta ina. Tang ina.
Mas mahirap pag matigyawa tayo.
Tang ina.
Isipin mo, nahirapan sila sa'yo. Mga one week pahinga nyo niyan, ma'am, no?
Ay.
After nyo gawa sila.
Ay,
One week ako.
Parang mga one week, parang one, siya yata gumawa last time, tapos one week siya nag-rest,
<laughs> hindi naman ba?
Ah.
gano'n, day off.
Tang inang yan. Ayop.
One week day off. Hala, kaya pala sabi niya, ma,
Ah, ako yung last time na gawa kay sir.
Oh, kaya nga.
o, di ba? One week siyang nawala sa icon.
Nawala ka ma'am, one week.
Ay, hindi naman.
Wala ko one week.
Pato. Nag-worry.
Tang inang yan.
Malinis na yung sa ilong ni sir.
Ay, malinis na po ba yan?
Malinis yan.
Nabawasan na yun.
Grabe yung anos niya, no?
Hindi yung...
Ano yun, di ba, di ba?
Tang ina.
Bakit?
Parang bagong silang.
<laughs>
Puta ng ina.
Walang alam.
Bago sila, may pimples agad.
Ano kaya kinakain ng nanay nito?
Ba't mo sa dilan?
Tatakutin ko sana yung nag-ano sa akin ng clay eh.
Puta ng ina.
Yung habang nilalagyan ako ng clay, gagano'n, wow.
Uy. <laughs>
Kaya alam ako magalit kayo.
Uy, ganun yun.
Kaya, baka bato sa akin yung pinanggaganon na bakal.
Hindi pa matuloy yung ano mo.
Pinakpapok. Tumalikot. <laughs> Ginanon ka na.
Mga ganun, ma'am.
<laughs> Ano kita, PPDT lang tayo, last na siya.
Go ka ba, ma'am?
Ano po gagawin?
PDT, light po.
Ano yun?
Yung therapy din yan for
Kailangan, basta! Kailangan mo yun.
Okay.
tayo.
Tanong ng tanong, ayaw nga rin niya gawin sa'yo yun eh.
Tinatatakot. Tinatatakot nandito ka kasi.
Tangina, sabi ko na eh. Tangina, sana huwag ako abutan ni ate. Putang ina. Yari ako.
Ay kaso, inabutan ka.
Putang ina, abutan ako.
Yari ka.
Ah!
<laughs> Arte.
10 minutes lang naman po.
Kahit 20 minutes na yan, ayaw mo mainitan yan.
Ay, nakamukha mo si Tarugo pag nakaitim ka na siya Snow. Ay, Tarugo, ang puta.
Tangina.
Tingnan mo, pag sa'yo hindi talaga nila nililinis. Di ba may mga natira pa dito? Pero okay lang, ikaw lang naman daw yun eh. <laughs>
Pag sa'yo okay lang, ganyan. Ay, tinanggal!
Tinanggal talaga.
Yun. Ano yun?
Kailangan sir Jack.
Dumi.
Kulangot?
Kulangot.
<laughs> Hindi.
Kadiri ka, tangina mo.
<laughs>
Ang ina to, hindi ka nag-ano sa bahay.
Hindi oh. Wala akong kulangot, no.
Ano, Jeep? Di pala bagay sa'yo pag walang buhok, no?
Bakit?
Ano may manginginom sa kanto, yung iniiwasan ko.
Oo nga, kaya nga may mahaba buhok ko eh.
Okay ka
Puking ina. Tumigil ka na!
Ah, ha? Ano?
Tigil! Amoy mo yan, putang na.
Ay, puta yan. May alcohol po ba kayo?
<laughs>
Hugas agad siya eh.
Diyos ko! Diyos ko! Ayun na, Diyos ko, bacteria! Ay!
Ang bango, no?
Di ba?
Grabe!
Hugas ka agad, no?
Talaga?
Puking inang iyan.
<laughs> Ikaw naman, Jay. Napaka-arte mo.
Tang inang malas, napunta ka pa dito.
Dapat nga nagtatingin ko ka sa akin. Pinapahid ko sa'yo yung mga nangigaling sa akin, no?
Tang ina. Eh!
<laughs>
Stress na. Sorry kayo, nabut.
Tang ina mo, kuryente pa ako dito eh.
Ba't ka nagkukumot?
Putang ina, liwanag.
Huwag kang nilalamig, ah.
Ang liwanag ka ako, putang ina.
Hayaan mo na yan.
Ah, remote.
Ay, kala ko cellphone ko. Lagot kayo, nag-ano kayo dito.
Gago. Gago, mababa na yung alien. Tangina.
Tang ina yan.
<laughs> Diba ganyan yung alien pag bumababa ganyan ang kulay?
Eto.
Oo. <laughs> Gagi, mababa yung alien. Ang ina, eh.
Tang ina yan.
Ina mo, mababa yung alien. Gago, iti. Okay ka. Okay ka.
Tang ina yan, oh.
Kuri-kurikuk.
Malas, putang ina.
Ganun ka nga, kuri-kurikuk.
Oo! Putang ina.
Hanggang dito na may kahinga mo? Paano nangyari yun?
Putang ina yan. Oh, liwanag, putang ina. Sakit sa mata, gagi. Wag mo ano, nurse.
Nurse!
Gagi, sakit sa mata. Tang ina. <laughs> Tang ina ka pala, wala si nurse.
Sabi ko kanina, tapos na kasi ko, ay, di ba po ba tapos si JJ? Hindi pa ma, marami pong procedure yun nasa mukha niya, di ba? <laughs> So, ah!
Tang ina niya.
Kanina pa ako doon hinihintay ko, hindi pa tapos.
Kanina nga eh.
Ayun, ang dami po kasing tinanggal. Oh. <laughs> Sabi ko,
Ay, hindi naka ano yan. Hindi na bago yun.
Tang ina kung ano-anong ginawa na sa akin, putang ina.
tayo na. Kung ano-anong scrub nga ginawa sa'yo, wala naman sa akin ganun eh.
Ang lala na scrub sa akin kanina ni ate. Tang.
Grabe, kumakatas ka, Jay.
Oo.
Parang rambutan.
Wala na to, putang ina. Narambot.
Arte! Ang giniginaw. Huwag kang giniginaw, ha? Bawal kang ginawin.
Okay nga. Putang ina, ang lamig te! Putang ina yun.
Bawal kang ginawin.
Tinanggal ko.
Putang.
Jay! Ano yan?
Ay, nako!
Ba't ka na kumedyas? Dapat di ka
Putang
Puta nga.
nakatakip.
ina, te! Huwag mo na tanggalin dyan, te! Putang ina yan. Tinanggal mo.
Ay! Laki ng facial.
Tanga na, mula ulo hanggang paa.
Ang itim!
Tang ina yan, nakakahiya, uy!
Tay, mabaho yan.
Huwag kang maingay, huwag kang nagsasalita.
Tang ina Putang ina yan, te!
Ba't ka nagdadamit? Bawal magdamit, ha?
Huwag mo na ano yan!
Nakita na yung kamot.
Putang ina.
Bakit ka nagpapagwapo? Bawal magpagwapo. Tanggalin ko na to.
Huwag na! Putang ina niya, no?
Oh, sige, gusto mo.
Hayop!
Ayan na. Ba't ka nag-shades? Bawal mag-shades, ah.
Oo, oh, ito eh! Puta na rin! <laughs> Asan sa mata de? <laughs> Aray! Yung goma, putang ina!
<laughs> Pumaltek.
Sabi niya, huwag mo abutan pagtapos mo, putang ina eh.
Malas ka. Tanga, aabutan ka
Ah!
Ang kapal mo ako nag-drive.
talaga ni ate.
Tang ina!
Bakit?
Sakit sa mata!
Ha?
Putang ina!
Sabihin mo sa akin kung may pake ko.
<laughs>
Kain tayo?
Huh?
Kain tayo?
Saan?
Sa ano? Sa mall?
Pwede.
Bebu.
Oo, iwan na natin.
Putang ina. <laughs>
Ayaw magpa ano eh, ayaw magpa hubad ng damit eh.
Tang ina yan.
Hawak ng ilong!
Tang ina.
Hawak sa ilong!
Makati!
Kain tayo?
Tara na.
Tara na, te.
Bebo?
Oo.
Te! Tang ina, medyas ko!
Ano?
Medyas ko!
Yun, nahihiya sa paa niya.
Medyas mo? Hindi, eto. Medyas niya, te, oh.
Putang ina yan.
Hala, CPR!
Putang ina.
Kailangan na nitong buhayin. La, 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 wala na siya. Bilis!
Tang ina!
More power, more power!
Te! Putang ina yan.
Lagyan kaya kitang gluta, Jay. Ako magtutusok.
Putang ina.
Putang ina, huwag na ako eh. Putang ina yan.
Jay, umaarte ka na.
Putang ina. Sige na, lumalaki na ulo ko. Putang ina, huwag mo na ako masaksakan. Putang ina yan.
Huwag ka malikot.
Te, huwag na! Putang ina yan. Te, huwag!
Lalagyan lang kitang gluta. Tanga, nakita ko dito.
Huwag na yun, te. Putang
Jay, nag-aral na ako. Nag-search na ako sa YouTube.
ina, search.
YouTube Academy ang puta.
Tama nga rin yan, te. Putang ina yan.
Nag-search na ako sa YouTube.
Tayo, huwag mo na ano yung gluta. Pati gluta, problemahin mo. Putang ina eh.
Naipon dito hininga, oh. Naamoy ko agad.
Ikaw eh. Huwag mo na ano yung gluta, te.
Gluta, tanga, lalagyan kita.
Putang ina. Oh!
Tutusukan ko lang yung pinagtusukan, tangi.
Putang ina. Huwag mo na ano yun.
Hala,
Putang ina yan.
lumalaki ulo talaga na ito.
Tangina pati pag ano, malalaki ulo ko, putang ina.
Tingnan mo, oh, laki, oh.
Putang ina, eh di.
Tanga na maga. Pak! So, eto, tapos na nga kami magpa-facial. Tapos na niya imasakar yung mga nagtatrabaho doon.
Yes.
Uy, alam mo ba, teka lang, kaya ka pala pinicturan doon.
<laughs> Tangina, massacre. Grabe ka naman. Bakit?
Para in case daw na may mawala.
Putang ina yun. <laughs> Hindi naman ganun.
<laughs> Para in case na may mawala.
Yung experience namin parang iba. Parang tungkol sa ano, sa before and after.
Ano? Eh, syempre, hindi niya rin sasabihin yun. Pero ang totoo nun, para in case daw na may mawala, may picture sila ni JJ.
Putang ina yun. <laughs> Mahirap yun. <laughs> Ano, pala yun ah.
<laughs> Tapos, alam mo ba, sabi nung ano, nung nakita ko yung mukha nung nagagawa sa'yo, sabi niya, ay, totoo!
No. Oh. <laughs> May mga ay, no, mo lang yung mga.
Totoo, hindi, sabi niya.
<laughs> Putang ina, ino-OA mo lang.
Gumano siya. Nag-exhale talaga siya. Totoo yun. Totoo yun, di ba?
<laughs> Parang di ko naman nadama yun ah.
Nakita mo? Nag-exhale siya, sabi niya.
<laughs> Nag-exhale, putang ina. Parang finally. <laughs>
Oo. Tapos pagkaalis mo ng ano, ng room, ano ba ginawa nila doon?
Oh. Ano?
Gagi, di ba dapat ini-spray lang yung alcohol?
Oh.
Kanila buhos.
Putang ina yun. <laughs> Ginawang tae.
<laughs> Tapos narinig ko, bilisan mo, bilisan niyo.
Okay na yan.
Sabi ko.
<laughs> Taka lang ano, you know.
So, eto na ang second facial ni Foreman.
Ano puro mo na puta.
<laughs> Bilisan mo, maghahalo ka pa.
<laughs> Hindi naman. Puta na eh.
Ang yun, nagpa-facial eh. So, ayan, yun na yung ano, second facial. Diyos ko, saan ba? Diyos ko! Yan na yung second facial ni ano, ni JJ. At nandito kami sa elevator para umuwi. May difference ba?
Oo.
Oo?
<laughs> Siyempre, palalakas yung loob ko, siyempre.
Hindi nga.
Kailangan sabihin mo hindi.
Ah, oo!
Oo.
Oo, may difference!
<laughs> Meron malaki, malaki diferensya.
Grabe, lumala. Oh. Malaki, malaki. Sobrang laki.
Oo, oh, may lapit, no? Nakikita eh. <laughs>
Diyos ko, di ko alam kung nag-aaksaya kami ng panahon, pero oo, kapit lang sa Diyos.
Kapit lang, <laughs> kapit lang.
Hala!
<laughs>
Pak! So nandito namin sasakyan. Baka naman pwede, JJ. Ako na nag-drive, ako na nag-gas. Baka naman pwedeng ikaw naman yung sa dinner.
Oo naman.
Oo, diba?
Ay! Te, walang dalang pera yan.
Hindi.
Tingnan mo to.
Kahit Gcash.
Hindi, kasi yung nagbayad ako kanina sa taas eh.
Tingnan mo.
350 na natira sa Gcash ko eh. Ganito na lang, hindi, ganito.
Oh.
May plano ako. Utangin ko muna sa'yo.
Putang ina!
<laughs> Hindi.
Ay, libre yan.
Hindi, sure to.
Oh.
Sure to. Utangin ko sa'yo, tapos sabi mamaya.
Oh, sige. Samji tayo, samji tayo.
Samji, sabi ng nurse, bawal daw ako sa mga ano, yung mga baka.
Oo. Mga? Baka.
<laughs> Mga mahal na.
<laughs> Wala na!
Hindi ako nga. Legit to. Sabi bawal daw.
Ano, bawal ka to sa baka?
Oh, pang manok lang, mga chicken, pang Jollibee, siguro Jollibee na lang.
Pang manok.
<laughs> Jollibee lang kaya McDo. Pili ka lang doon.
Naiiyak ako po. Jollibee bakit? Ayoko.
Bakit?
Gusto ko ng baka.
Bawal nga ako doon.
Hindi.
Adi mag-chicken.
Jay naman oh. Walang nag-facial na bawal sa baka.
Hindi nagalit yung doktor ko. Oh, alam mo?
Tangina, nagalit yan.
Bawal nga ako doon, te.
Jay, walang nag-facial na bawal sa baka.
Mantika yun eh. Yung mantika raw nun, parang si ano, 70% yata ang mantika nun.
O, air fry.
Tangina, hindi pwede yun. Samji yun eh. <laughs> Ano talaga te, manok talaga gusto ko. Tsaka pwede raw sa akin. Kasi, pang...
Ah, manok! Kenny Rogers.
Ah, putang ina. Ano?
Chicken.
<laughs> Ano?
Hindi makaano.
Wala ata sa...
Ano?
<laughs> Wala ata sa atin yun eh. <laughs>
<laughs>
Ayoko ng ano, gumastos sa malaki! Oh, alam mo na! Oh.
Ano ba? Ano gigastusin mo sa akin?
Mahal nun eh. Buti ko yung samgyup na gusto mo. Pang ano eh, 199 lang eh. Puta.
Ano nga igagastos mo sa akin?
Jollibee.
<laughs>
Puta na. McDo. Oh.
Jay, ako!
Bakit?
Ayoko nun.
Putang ina yan.
Gusto ko ng ano, Kenny Rogers.
Nung. Ang mahal nun.
Okay lang, minsan lang ngayon.
Puta ka na.
Gas, ako pa yung toll gate, ako drive.
Ano 390? Isang meal?
Ano, oo, ano naman?
Tangina, 350 lang GCash ko. Putang ina yan.
<laughs>
<laughs> Tangina yan.
Kulang pa sa kanya.
Kulang pa sa akin.
Wala pa sa...
<laughs>
Ay na!
Mabuti sa 40.
Tangina yan. O, di ba?
Ayop ka! Puta, kakain tayo, bayad mo yung tigyawat mo, ha?
Kaya nga din na. Putang ina, kaya nga, kinakausap ako ng nurse kanina, tinitiis ko mabawining ako, hindi na ako makain.
Bakit? <laughs>
<laughs> Kaya ko, taka pag-uwi na lang, palipasin ko na to.
Putang ina mo!
<laughs> Tinitiis ko na lang eh, tanga.
Ayun na, kakain kami, pero libre ni JJ, pero utang siya sa akin. <laughs> Tangina!
<laughs> Hindi, wala talaga eh.